Hello everyone, I'm back. Ito ang common problem sa mga kapwa nating kababayan dito sa ibang bansa, kahit saan ka man ngayon. Ito ang problema talaga kung bakit yung mga Pilipino nandoon yung awayan, siraan, inggitan. Nang dahil lagi kasi yung ibang mga tao, hindi ko naman nila lahat, marami kasi yung nakafocus sa ibang buhay. Instead na i-focus nila yung personal nilang buhay, asikasuhin nila yung sarili nilang buhay, sarili nilang itsura. Lagi silang nakatingin doon sa mga ibang tao na masaya, nag, mayroong good improvement sa buhay, at dinagdagan pa nila ng mga negatibong mga komento laban doon sa taong lagi nilang tinitingnan. Advice ko lang, no, sa mga taong ganito, asikasuhin nyo sarili yung buhay, tingnan nyo din yung mga buhay ninyo, lalo na rin na kung saan naman, saan din naman kayo galing, mayroon din kayong mga pinaggalingan, no? Kaysa lagi kayong manghusga, mambuli, manglait, mangialam sa ibang buhay na hindi naman kayo pinapakialaman. Kung hindi naman kayo pinapakialaman at not, you are not involved on, on their success, in their beauty, whatever, huwag kayong mangialam, no? Pakialaman nyo na lang yung sarili ninyong buhay dahil alam nyo, para hindi kayo mamalasin at hindi kayo lalong papangit at hindi kayo magkasakit. Dahil ang inggit ay walang lunas, kundi kayo lang talaga ang magpapagaling sa inyong mga sakit. Dahil hindi naman yung ibang tao na lagi niyong pinapakialaman ang madidepress at masistress at masisira ang araw, kundi kayo lang. No? So, tigilan nyo na yan dahil walang magandang mangyayari kung puro ka na lang negatibo sa kapwa mo. Okay? Mind your own business, mind your own life. Okay? Mind your own uh, shits, kumbaga. No? Kasi loser lang talaga ang mga taong ganito. Kung ayaw mo maging loser, ha? Focus your own this own destiny. Dan lagi mo pakialaman yung mga gwapa dyan, ang mga masaya dyan, na wala ka naman, wala namang yung ginagawa sa'yo, no? So, this is the common problem of Filipinos, no? Hindi ko nila lahat, but maraming ganito. Kaya nandin, nandito talaga yung kababayan kita pero parang hindi kita kababayan. You're my enemy. I'm scared of you. Parang nandoon talaga kasi nang dahil sa mga ugali. And have a lovely day everyone, and thank you so much always. And yeah, follow me on my YouTube, Miss Red. Have a lovely day.